Mga ka-Republic, naghahanda na ang Gilas Pilipinas para sa tunay na laban. At ang simula ng tunay na laban ay bukas sa pagharap ng ating national team sa kupunan ng Chinese Taipei. May dalawang U S-based players ang partikular na pinangangambahan ni Tim Cone. Ang Hinton Brothers na parehong naglalaro sa N C double A Division one sa U S. Sang-ayon sa mga report, parehong star player sa kanya-kanyang college team sa Amerika, sina Adam at Robert Hinton. Kaya alam ni C T C, magbibigay ito ng problema sa Gilas. Pag-uusapan po natin yan, pero bago ang lahat ay maglalambing po ako sa inyo na isubscribe ninyo itong ating channel at kung di masyadong makakaabala ay i-like at pakishare na rin ninyo. Malaking bagay po yan sa aming mga vlogger. Maraming maraming salamat. Mga ka-Republic, nagbigay ng saya sa mga Pilipino ang magkasunod na panalo ng Gilas Pilipinas sa dalawang tune-up games. Una ay laban sa Macau Black Bears at kahapon kontra sa Jordan National Basketball Team. Ang dalawang panalong iyon ay nagpapakita ng kahandaan ng ating pambansang kupunan. Kahit naging maikli lang ang preparasyon ng Gilas dahil sa commitment ng mga players sa kani-kanilang mother team, mukhang may chemistry pa rin ang buong team. Masaya si Tim Cone sa ipinapakita ng kanyang mga players so far, pero sang-ayon din sa American mentor, di raw dapat gawing basihan ang dalawang panalo sa tune-up games. Ang tunay na laban daw ay magsisimula sa Miyerkules, August six, sa pakikipagsagupa ng Gilas Pilipinas sa kupunan ng Chinese Taipei. Maaalalang tinalo ng Chinese Taipei ang Gilas nang huling magharap ang dalawang kupunan sa FIBA third and final window sa qualifier. At ngayon, bukod sa naturalized player na si Brandon Gilbeck, nasa roster rin ng Chinese Taipei si Muhammad Al-Bashir, former naturalized player ngunit ngayon ay kinukonsider ng lokal. Hindi raw tsamba lang ang panalo ng Chinese Taipei laban sa Gilas, sabi ni Tim Cone. Malakas na kupunan na raw talaga ngayon ang rival team natin dito sa Southeast Asia. At alalahanin natin ang talunin ng Chinese Taipei ang Gilas ay wala pa sa lineup nito ang Hinton Brothers. Isa ito ngayon sa mga concern ni Tim Cone. Parehong naglalaro sa N C double A Division one sina Adam at Robert Hinton. twenty-two years old lang si Adam at nineteen years old naman si Robert Hinton. At sigurado ang Gilas coach mag-i-impact sa national team ng Taipei ang magkapatid na ito.
Sa katatapos na Jones Cups, isang talo lang ang natikman ng Chinese Taipei. Yumukod lang sila sa Strong Group Athletics sa finals. Ang isang magandang balita, na-scout ng Gilas ang Chinese Taipei nang sumali ang mga ito sa Jones Cup. Mayroong idea ang Gilas coaching staff kung paano maglaro ang Hinton Brothers. May matibay na poste sa ilalim ang Chinese Taipei sa katauhan ng seven-footer na si Brandon Gilbeck. Magdadagdag ito ng sakit ng ulo kina June Mar Fajardo at A J Edu at sana maagang ma-check ng Gilas ang mga outside shooters ng Chinese Taipei. Dahil kung inyong naaalala, napakainit ng shooting ng mga ito noong third window kung saan tinalo ng mga ito ang Gilas, hitting fifteen three-pointers upang itala ang unang panalo nila laban sa Pilipinas sa loob ng labindalawang taon. Samantalang si Gilbeck ay may eight points noon, eight rebounds and five blocks. Pero pagkatapos makita ni C T C ang galawan ng core ng Chinese Taipei, siguradong nakagawa na siya ng mga adjustment. Tiyak mapapalaban ng husto sina June Mar Fajardo at A J Edu sa ilalim para ma-minimize ang damage na posibleng dalhin ni Gilbeck sa oras ng laban. Mas malaki sana ang chance ng Gilas Pilipinas kung healthy lang si Kai Sotto. Pero nagre-recover pa rin sa knee injury ang seven foot three Pinoy big man na hanggang ngayon ay nag-a-undergo ng therapy. Magiging malaking moral booster para sa Gilas Pilipinas team kung makukuha nila ang panalo laban sa Chinese Taipei bukas. Dahil marami talaga ang nagulat, halos hindi matanggap na natalo tayo ng kupunang minamani-manilang dati ng ating national team sa mga international competition. Bukas ang simula ng tunay na laban. Kalimutan na ang dalawang panalo sa tune-up games dahil no bearing game naman ang mga iyon. Bukas ang simula ng paglalabasan ng tunay na angas. So guys, yan lang muna. Hanggang sa muli. Kung wala po kayong mga viewers namin ay walang magtatagumpay na vlogger. Kaya salamat po sa inyong panunood. Shout out sa iyo, Merson Kabady Vlog mula dyan sa Oman. Ingat ka lagi dyan, kabayan. Sa iyo rin, shout out Norman Flores. Mabuhay ka rin, idol. Salamat sa suporta. At sa iyo rin, shout out Cecilio Tenorio. Ang tagal mo palang naging O F W. Shout out sa iyo, idol. At sa iyo rin, Rosemary Juan, pagaling kang mabuti.
Salamat sa suporta, Idol, at sa iyo rin, Sahara Higia and Ipimako Picardal, shout out sa inyong dalawa. Salamat uh, sa iyo rin, Efren Mendoza, shout out sa iyo, kabayan. Sa iyo rin, shout out Ligaya Bucalos, shout out sa iyo, Idol. Salamat sa laging panonood ng ating vlog. At sa iyo rin, Kamarundin Ondong, hindi mo na raw magkampante. Tama ka. Sa iyo rin, shout out Armando De Leon. Congrats sa Gilas, sabi niya, kaso madaling araw. Sa iyo rin, Yam, ang galing daw ng Gilas. Shout out sa iyo, Idol. At sa iyo, Lemlem, Sakalam, let's go, sabi niya. Salamat sa inyong lahat. Kahit gaano po tayo kabisi ay huwag po nating kalimutan ang ating buhay espiritual. Lagi po tayong magpasalamat sa bawat araw na dagdag sa ating buhay. Malaki po ang maitutulong ng pananalangin araw-araw. Isang paalala po mula sa inyong Halo-Halo Sports Republic.